Good afternoon. Uh, unang, uh, isang question po para kay Jerald. Ah, anong pakiramdam mo, sir, na ikaw ay hinahanay na sa mga tulad nila Piolo, nila Jerald?
Oo nga eh.
Oo, andun ang levels daw, sir. Eh.
Oo nga eh.
So, yun lang, share mo lang sa amin kung anong pakiramdam na gano'n na yung pananaw at paningin sa'yo ng mga
Ba yan? Ah, uh, well, hindi naman ako naninibago doon, sir. So, wow. <laughs> Uh, paano ba to? Hindi ko rin alam. <laughs> Hindi, ah, of course, uh, in terms of sa trabaho na lang po siguro na magka, pagkakaroon ng isang palabas na o pelikula pinag, nagbibida or nagkakaroon ng range. Ano. Uh, it's nice. I, I'm speaking na lang siguro para hindi lang sa sarili ko. Ang ganda lang na ito yung era na lahat pwede. Lahat ng... We have Dolly De Leon right now, who's soaring high. I've been with Dolly De Leon since two thousand six. You know, we've been working in theater. That's how many years ago. And we know, sa teatro, alam namin magaling yung Dolly De Leon. It's just nice that this is the era that anyone can be a lead actor or actress in any kind of project. So, uh, kahit sino sa, ito, sa mga nakaupo na to, may chance na magkaroon ng ganong uh, chance sa life. So, ang sarap na mahanay doon nga sa kagaya nila, mga kamukha ko, yan sila Piolo, which is, I mean, di ba, I mean, sorry Piolo kung magawa ko siya ng projects, no? But yeah, uh, ang sarap lang ng pakiramdam na may chance pala. So,
Maraming salamat, sir.
thank you po.
Thank you. Thank you. That's all.
Okay, all right. Short but sweet interview. Thank you. Next up is Lea Salterio.
Direk, you said earlier that ikaw talaga the, the first thing that you did was to, to read the, uh, to, to watch the Mexican movie.
Yes.
Why did you not require Jerald to, to do that before shooting this film?
Um, kasi yung original from Mexico to L A, eh. May ganun sila eh. Border kasi yung pinag-uusapan doon. Eh tayo naman, probinsya to Manila, yun na yung pwede kong gawin.
Ginawa mo.
And then the job of the bida sa original is a stuntman. Ginawa ko siyang taxi driver para mas maraming makarelate na mga Pilipino. Basically, nilapit ko po yung character niya sa masa. Kasi yung original medyo mataas yung ano eh. Ito mas nilapit ko sa audience para mas makarelate sa kanila.
Alright, thanks, Direk. Jerald. Hi.
Ah, nung in-offer sa'yo itong um, film, Instant Daddy, to think hindi kayo, hindi kayo original na dapat na magpo-portray ng role. Um, how did you feel?
Sa utak ko pala, kasi pagkasabi po nila, I think uh, na parang schedule na agad yata yung binigay. Sa utak ko pa lang, meron akong, ah yes, thank you, thank you. Uh, it's a, there you go, yun. Another challenge for me na makagawa ng ganitong role. Lagi ako nagpapasalamat pag nabibigyan ng ganitong pagkakataon kasi para sa isang komedyante din, siguro ang bilang ang chances ng ganitong klaseng uh, uh, project.
Project?
So, I, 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 the moment na binigay sa akin yung, yung idea that it's an adaptation of uh, a Mexican film, I watched the trailer so that I have an idea. But yun din, I, I, hindi, hindi namin napag-usapan ni Direk, pero kung sinabi niya sa akin na panoorin ko, I will watch. Pero kung tatanungin niya kung ano yung choice ko, I won't din. Para lang kasi that's why there's an adaptation to add a new flavor dun sa franchise sa pelikula.
Do you think advantage yun for you?
I think advantage po na for an actor, I think to not watch the the original kasi mag-hold back ka sa kung anong kaya mong ibigay kasi baka kung lalo may idea na kumita ng one hundred million sa ibang bansa, yung original, nag, naging Hollywood star yung original, baka you would peg yourself to what he did eh.
Original.
And sometimes meron tayong naitatagong mga ano eh, bagong tricks na very sa atin lang pala manggagaling yung ganun. So, yun, I think it's an advantage. If, if you study the script also na ibibigay.
Sorry, last question. Do you think advantage din for you being a, a theater actor for a long time? Yung, yung background mo sa theater na na ngayon dinala mo, dinala mo yung acting mo into film?
Yes po, I would say yes in behalf of all the theater actors, because Nico Manalo is part of the movie also. It's always an advantage po if you're coming from the theater because sa theater po, all roles, uh, buffet. Walang, hindi, hindi nagkakaroon ng del- uh, deliberation ang certain management or producers or directors. Walang pasa-pasa ng deliberation kung sino ang dapat magbida or i-cast. Sa theater po, pag nag-audition ka, pag napanood kita and swak ka dun sa role, sa'yo yung role. So marami po kaming nag...
<laughs> Sa theater po, marami kaming mas nagagampanan na role. So mas flexible, I think, yung paraan namin ng pag-aaral ng iba't ibang character.
Even the discipline, did you take it to film?
Yes po, hanggang ngayon. Uh, when I when I have the script, basic discipline ko is that I learned from most of my mentors, like mga mentor ko po kasi sila, Ate Dali, Miss Irma Adlawan, Charlene Catalina, Noli Vitalino.
Theater.
Uh, the, the, the basic is to read the script at least five times so that you're familiar with the, how it sounds and how it feels. So hanggang ngayon, ganun ako. I, I read the script five times. And then, after reading it five times, babasahin ko pa uli yun bago, I mean, the day before the shoot, ganun, ganun.
Sa comedy. Ah, pagdating naman sa drama, ano yung masasabi mo kumbaga mas comfortable ka sa between the two genres?
Uh, lagi mas comfortable ako sa comedy. <laughs> Kasi uh, una sa lahat po, eh, mas marami yung ginawa kong project na comedy. So yung pulso, ang comedy kasi pulso eh. Pulso tsaka pitik. Yan. So medyo alam ko na kagad, lalo na kahit walang script, improv. Even with other comedians, I think sila rin ganun yung sasabihin. Pero, uh, of course, bilang ako to, na gusto kong makilala rin na aktor, I, I would always want to have a different kind of role every project uh, or different kind of genre. Kasi uh, yun yung flavor natin sa industriya eh. Habang, habang, sabi nga nung isa kong kasama sa na aktor, hanggang tumatanda ka, nag-iiba yung role mo. Hanggang tumatanda ka, may bagong role para sa'yo kasi yung edad mo, pasok dun sa role. So, dun ako na-excite.
At ikaw ba, Jer, ah, Jerald, na-imagine mo rin ba yung sarili mo in the future maybe na maging tatay din? Um, what do you think? Um, anong klaseng tatay ka kaya na-imagine mo ba yun?
Baka, siguro pinagtitripan ko lagi yung anak ko. <laughs> yung, yung, di, ano, sigurado, sigurado po, ano, uh, barkada. I, I, I would always, I always believe yung, ano eh, yung, yung friendship, brotherhood, and fa- being a father, kailangan maging kompleto pag tatay ka. Kasi, yun yung sensibilidad na dinadala ng, ng bata pagtanda. Kung paano siya maging kapatid, kung paano siya maging kaibigan, at paano siya maging tatay pagtanda niya. So I think you have to be like that as the child grows old.
Sa trailer, pinakita kanina parang may eksena doon na sinabi na ah, parang siya lang yung nag, ano, na, nag-give birth dun sa anak pero ikaw yung nag, ano, nag-alaga, nagpalaki. So sa tingin mo ba, ano ba yung may measure ba sa tingin mo yung pagiging isang parent?
Ang pagiging isang magulang kasi ano eh, kahit not necessarily kahit hindi mo anak na kasama mo, uh, meron tayong mga meron tayong mga nanay-nanayan, tatay-tatayan, meron mga meron din tayong mga anak-anakan. So I think uh, limitless yung yung kung i-measure kung ano yung kaya mong ibigay bilang magulang. Uh, it will only boil down into gaano kadami at kalaki yung pagmamahal na kaya mong ibigay. Ayan po.
Po, Eugene Assis from People's Journal at G News.
At, uh, good afternoon.
Happy birthday!
Happy birthday, Sir Eugene!
Thank you. Thank you very much. Anyway, uh, Madam, kasi I'm sorry, Direk, hindi ko napanood yung, ano, yung uh, original, yung instructions not included. So ano ba yung uh, profession ng lead actor doon?
Apa. Sa original po, stuntman.
Ha?
Stuntman.
Oh, okay. Start.
Kasi nag-cross siya ng border from Mexico to L A eh. Sa L A kasi film capital siya eh.
Okay.
So, accidentally naging stuntman siya sa mga shooting. So, binago ko po yun.
Hmm, oh.
Ginawa ko po siyang ordinary person, like a taxi driver, para mas madali po siyang makarelate sa mga tao.
Hmm. Oh, okay. Kasi parang parang ah, kapag binago yung isang ano, yung isang adaptation sa Filipino at tapos sa uh, sasabihin natin parang ibababa natin yung profession ng isang ng character from the original. Hindi ba parang ano yon, parang nagiging demeaning dun sa character?
Ah, hindi naman po. Actually, lahat po ng binago ko is pina-approve namin sa Global Gate. Lahat po, may mga pointers akong binigay sa Viva na ito po yung mga binago ko. Nabasa nila yung script. Then pina-approve po namin sa original producer sa Mexico, Global Gate.
Okay.
Uh, may mga ilang bagay silang ni-request na pinagbigyan ko na kailangan huwag tanggalin. May, marami po kasi akong binago, especially sa family side ni Val, ng character niya. Mas pinakapal ko po kasi yung family structure niya eh. Kung saan siya nanggaling, anong klaseng bata siya, in which sa story, sa original, medyo konti lang yung mention. So, yung part po na yun, nag-agree po yung Global Gate na tama na.
Okay.
So, yun po. Lagi po siyang may approval sa Global Gate.
Okay. Kasi parang minsan feeling ko lang yung parang ah, yung ang daming ina-adapt dito sa Philippines uh, ng mga hit hit series, hit movies from Korea at saka iba pa. Parang nanghihinayang lang ako na nawawala yung original title, tapos nawawala yung original character, nawawala yung yung parang pinaka-essence of what they want to uh, to show, yung gano'n, yung parang gano'n.
Ako, ako naman po, hindi naman nawala yung core ng kwento eh. Nandun pa rin po yung core ng kwento ng instruction not included. Kailangan ko lang po talagang ilapit sa Pilipino yung kwento.
Okay.
Kasi masyado pong alienating sa Filipino audience kung karamihan ng galing original ay parang ililipat mo lang sa Filipino story. Um, feeling ko as a filmmaker, mahalagang magkwento tayo ng mga kwentong madaling maiintindihan, madaling makaka-relate yung audience para siya panoorin. Tsaka paano sila makaka-relate kung masyadong western po yung mapakita kong kultura. So I think responsibility ko yon as a filmmaker na magkwento ng kwentong Pinoy kahit na galing banyaga yung pelikula.
Okay. At saka tiwala naman kami sa'yo dahil yung mga past films mo talaga, we really love your uh, mga past films. So, uh, congratulations to Viva dahil kinuha ka nila.
Salamat po, salamat. Sobrang grateful po ako na binigay nila sa akin yung project.
Okay. And my next question is for ano, for Jerald. Sabi mo matagal mo nang kasa, nakakasama si ano si Miss Dolly De Leon na gumagawa ngayon ng pangalan sa Hollywood. Anyway, kung halimbawa bibigyan ka ng ano ng chance to be in Hollywood, ano yung role na uh, parang minsan naiisip mo na papangarap mo na gawin kung nasa isang Hollywood movie ka?
Action star. <laughs> Malaking budget. <laughs> Pelikula kagad. Yun kagad yung papangarapin natin. Ah, actually, ano po, ah, siguro, ano na lang, ah, let's say, of course, comedy, kung, kung, kung kakayanin.
Mm-hmm.
At ah, sana, kasi may chance ngayon na kasi mapasama ang kahit anong nasyon na actor sa ano sa multiverse ng Marvel.
Yes, yes.
Kasi ang, ang dami nilang characters dun sa comics na yun eh. So baka may, di ba, ang lakas po kasi ng, napapansin naman po natin lahat, ang lakas ng Pinoy ngayon sa West. So kung papalarin, why not? Pero kung ano yung ibigay nila, atin yan, game na.
Yes, at saka, oh, ang dami-dami ngayong mga Pilipino na nagkakaroon ng chance sa Hollywood, like si John John Briones, nanggaling din sa stage na tulad mo, hindi ba?
Yes. Yes po. Yes po.
Oh, yeah, okay. So, con- congrats sa inyo lahat at uh, I'm sure maganda itong pelikulang ito. Thank you.
Salamat.
Maraming salamat, Sir Eugene.